Maayong adlaw, mga kaigsuonan. Kini si James. Ug ania kita karon sa makulay ug masadya nga syudad sa Davao City, alang sa Kadayawan Festival twenty twenty-four. Tara, uban ta sa Kadayawan sa Davao.
Kada Agosto, bibo kaayo, kay dunay piyesta diri sa
Kadayawan Festival usa ka tinuig nga selebrasyon nga ginabuhat diri sa Davao City aron ipakita ang atong pagpasalamat sa mga grasya ug kaabunda sa atong yuta. Kini usa ka panahon nga naghiusa ang mga tribo, nag-awhag sa katawhan na magpasalamat ug magsadya.
Kadayawan, Kadayawan, Kadayawan.
Puno kini sa mga kultural nga kalihukan sama sa indak-indak sa kadalanan, diin makita nato ang mga grupo nga nagperform sa kadalanan, nagpakita sa tradisyonal na sayaw ug mga costume.
Ipagdiriwang kasaganahan, tibay ng tao.
Ayaw kalimti ang pagsalmot sa pamulak sa kadalanan. Kini usa ka parade na puno sa colorful nga mga float na puno sa mga bulak ug prutas na diin nagpakita sa kaabunda sa syudad sa Davao.
Kadayawan,
Sa Food Festival, tilawi ang mga lokal na putahe o street food nga nagpakita sa kulinarya nga kalipay sa Davao.
Kadayawan, Kadayawan, Kadayawan.
Ayaw kalimot sa pagdala sa imong kamera or cellphone alang sa pagkuha sa mga hulagway nga mahitabo sa Kadayawan. Para sa mga mahiligon sa musika, ayaw kalimti ang Kadayawan Music Fest na adunay live performance gikan sa mga lokal nga mga banda ug artista. Sigurado nga lingaw kaayo kini. Ang Sayaw sa Daan usa ka open dance event nga diin ang tanan pwede motambong ug mosayaw, maglingaw-lingaw ug maghinigalaay.
Lantaw usab nato ang dula sa Kadayawan. Diin makakita kita sa mga tradisyonal nga dula ug sports nga nagpakita sa kinaiya ug kaligon sa atong mga lumad nga tribo. Usa pud ka highlight mao ang Hiyas sa Kadayawan na usa ka pageant nga nagrepresentar sa katahom ug pagkautukan sa atong mga kababayan gikan sa lain-laing tribo.
Kasaganaan, pagmamahalan, kapayapaan. Kadayawan, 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 Kadayawan. Eh, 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 eh. Kadayawan, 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 Kadayawan. Eh, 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 eh.
Sa Agri Trade Fair, makapalit kita og mga lokal nga produkto, prutas ug gulay. Atong suportahan ang atong mga mag-uuma ug mga negosyante. Kini si James ug magkita-kita kita sa Kadayawan sa Davao. Bye-bye!